Good morning, good evening. Atin naman alamin mga kaibigan ang lagay ng ating panahon ngayong umaga sa tulong ni James Chan.
Magandang umaga, kumusta po? Narito po ulit ang update natin para sa lagay ng ating panahon ngayong umaga po ng October six, twenty twenty-three, na kung saan sa ngayon po ay wala na tayong binabantayan na sama ng panahon dito sa loob ng ating area of responsibility. Tuluyan na po na nakalabas sa ating P R si Bagyong Jenny. Yung habagat naman ay dumadaplis na lamang dyan po sa kanlurang bahagi ng Luzon at ito ay papahina na rin at, at bababa na po ang hanging amihan o yung malamig po na hangin. Samantala, patuloy pa rin natin na binabantayan ang dalawang L P A sa labas ng ating area of responsibility. Ang isa po dito ay posibleng papasok sa ating P R na lalapit po dyan sa may Eastern Visayas na nagbabanta na tatama dyan po sa may Bicol Region bilang L P A o mahinang bagyo. Next week po yan, hindi po yan makakakilos pataas dahil sa inaasahan na malakas na bugso ng amihan sa susunod po na mga araw. Samantala, ang ikalawang L P A naman ay posibleng maging malakas na bagyo next week ulit, pero posibleng hindi na po yan makalapit sa ating kalupaan dahil mahaharangan po ng malakas na bugso ng amihan at kakawit dyan sa may frontal system pataas. Pero posible pa po na magbago ang forecast na ito, kaya patuloy po tayong mag-antabay sa mga susunod na updates. At, at ito naman po ay pinapakita ng forecast model na ating ginagamit hanggang sa susunod na dalawang linggo. At sa, at sa lagay naman po ng ating panahon, ngayong madaling araw ay may mga pag-ulan pa rin dyan sa may Batanes at Babuyan Islands. Dahil po yan sa trough ng bagyo, maging po sa ilang bahagi ng Ilocos Norte. At dahil naman sa habagat, ay may mga isolated rains sa ilang bahagi po ng Pangasinan, Zambales, Bataan, Occidental Mindoro at may mga isolated rains rin sa ilan pang bahagi ng Legazpi, Masbate, Guimaras, Estancia, Bacolod, Escalante, Toledo, Zamboanga, Pagadian, Governor Generoso at Sarangani. At mamaya po ay sisikat ang araw sa malaking bahagi ng ating bansa, pero dahil sa trough pa rin ng bagyo at habagat, ay maulap na kalangitan pa rin na may mga pulupulong pag-ulan dyan sa may extreme northern Luzon, ilang bahagi po ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, northeastern part ng Cagayan, at maulap na kalangitan naman na may mga pulupulong pag-ulan sa ilang bahagi po ng Pangasinan, Zambales, Bataan, Bulacan, Metro Manila, Cavite, Occidental Mindoro at Northern Palawan, maging po dyan sa may Pagadian. At mamayang hapon, mas maraming lugar na po dito sa ating bansa ang makakaranas ng maulap na kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan. Kaya kung lalabas tayo sa ating mga tahanan, ay ugaliin lamang po natin lagi ang magdala ng kahit anong panangga natin sa init ng araw At protection na rin po sa mga biglaang buhos ng ulan. At sa atin naman pong mga baybayin, dahil pa rin sa habagat at trough ng bagyo ay may kataasan pa rin ng mga alon, dyan po sa may seaboard ng Batanes, Babuyan Islands, Ilocos Region at Pangasinan, na ang mga alon po dyan ay posibleng aabot hanggang po sa two to two point five meters height. Kaya iwasan muna natin ang papalaot, lalo na po sa mga may kulay pula, para mas makaiwas sa mga sakunang pangkaragatan.